For today's vlog, namasyal nga kami sa Guimaras at may na-discover kaming new hidden gem. Watch this video and stay tuned.
Marco the basketball court. Hi.
Ang maganda ngayon sa Guimaras, meron silang bagong sakayan na pwede mong isama yung iyong kotse, sasakyan, vehicle, UV Express, kahit na jeep, motor, ay kasyang-kasya doon sa barko. So, hindi ka na bababa doon sa iyong kotse. Ayan nga, kami ay nag-car lang with Chiri Ariston and yung kanyang husband para mamasyal dito sa Guimaras kasi kakatapos lang ng bagyo, guys. And umaraw nga, nagkaayaan nga kami na mamasyal today. So, ito nga yung port ng Guimaras. Parang vibes niya is Siargao and Siquijor and Camiguin. Kasi nakarating na rin ako sa mga island na yon. So, pareha lang sila. Same vibes. Talagang mapi-feel mo yung province vibes na may view ng dagat, ng bundok. Hindi siya polluted. Simpleng buhay at walang traffic. Ayan nga, at kami ay pupunta na sa mga pasyalan dito sa Guimaras. Ang ganda rin nung ambience, no? Habang nagda-drive ka, nakikita mo yung mga waters, yung mga bakawan, ayan, may mga bahay. Yung mapi-feel mo na simpleng buhay, pero masaya lang. And may mga bilihan na rin naman dito. Actually, hindi naman siya sobrang untouched yung mga provinces na walang mga bilihan. Ito kasi meron na eh. Para na rin siyang commercialized na rin na city. Ayan. At nagugutom nga kami, papunta muna kami sa kainan. Kahit simpleng karinderya daw dito masarap. So, let's see. Kaya lang sila, yung may mga bahay, tas may mga resort, tourist destination, and malinis. Yan oh, ito yung vibes niya, guys. Medyo maulan lang kasi kakatapos ng bagyo, pero meron pa ring ambon. Yan lang, guys, sa mga gustong mamasyal dito sa Guimaras. Watch this video and stay tuned. Kakain muna kami bago maglibot. Ang pinili ko nga is yung paksiw na isda kasi mahilig ako sa fish. Ayan, kakain muna kami. At meron nga rin kaming sabaw na in order. Ayan, kami lang ni Miss Jerry Ariston at kanyang husband kasi mag-isa lang ako na pumunta ng Iloilo. Ang bait nga ng couple na to.
May nakita nga rin akong tinapay na nagtitinda sa labas. Ang ganda lang ng view kahit nasa gilid ka lang ng daan. Nakita nga namin yung smallest plaza dito sa Guimaras na na-feature sa Guinness Book of Record. As you can see, ayan. At kami nga ay bababa para mag-take a picture.
This is the smallest plaza here in Guimaras. Ayan. Marami ding mga tourists na nagpapapicture dito kasi na-picture daw siya sa Guinness Book of Record sa buong mundo, guys. Maliit na plaza kasi siya. Yan. Yeah. So, magpipicture lang kami dito with Yuri Restaurant. Yan, the smallest plaza siya, guys.
Nagtitinda rin sila dito ng mga souvenirs kung gusto nyong bumili. Ayan yung mga choices nila. Ang cute lang. More on mangoes. On the way kami sa next destination, which is yung windmill ng Guimaras. Yung Ilocos, meron din silang ganito. Pero dito sa Guimaras, maganda rin siya kasi located siya sa mountain.
Ang daming mangga, no?
Ang daming windmill. Yun kasi daw yung source of energy nila ng Meralco. Habang papunta nga kami doon, nagustuhan ko yung vibes ng province ng Guimaras. More on trees, mango trees, mga puno, ayan.
The Island Mango, ang tawag dapat. Mango Island.
Hindi pa siya polluted, hindi pa siya congested.
Sweetest mango on earth.
Ang ganda din dito kung gusto mo ng tahimik na buhay, pwede kang tumira sa Guimaras.
Char. Para kumain ng mangga.
Ayan oh, malayo-layo yung mga bahay, malayo ka sa mga marites. Char lang, ayan. Ang dami pa nga ditong undeveloped na mga lugar kasi talagang pinoprotect nila yung lugar ng Guimaras.
Totoo bang matamis?
At ayan, more on walking-walking talaga yung mga tao dito. Kasi tignan mo naman, isipin mo, walang commute dyan. Dapat meron ka talagang motor and tricycle and car para at least hindi ka mapagod maglakad. Pero pag naglakad ka naman, healthy living. At ito na nga, nakarating na nga kami sa windmill ng Guimaras. As you can see, ang daming windmill. Ayan, ang tataas nila at saka ang bilis nung ikot niya. Kasi yan daw yung nagpo-produce ng electricity sa buong isla. Ang galing lang ano, kasi nakakasave sila ng energy and nakaka-develop sila ng Meralco or kuryente using windmill.
We are here now. Kung ang Ilocos may windmill, meron din sa Guimaras. Super hangin siya.
At ayan nga, medyo na-anxiety nga ako dyan kasi ang laki at ang bilis niyang umikot.
Ito kasi yung nasa nila as dedicated area.
Sabi ko, hindi ba yan malalaglag?
Ang dami nila, oh.
<laughs> Sabi nila, matibay naman yan at nakakapit talaga.
Ang dami windmill.
Medyo cloudy pa nga ngayon kasi katatapos lang ng bagyo.
Kakatapos lang kasi ng bagyo, kaya sa Guimaras.
So, ayan, maganda yung vibes dito ha. Mahangin, maaliwalas, at magandang mag-picture-picture.
Mahangin dapat ngayon, kaya mainit siya. Pero yung climate naman is fresh. Yan oh, guys.
Ito na yung next stop na sinasabi ko na bagong bukas na hidden gem dito sa Guimaras. They call it Mangdiwa. Ang maganda dito, may open spaces, may swimming pool, may resto bar kung mahilig kayong uminom. Meron din siyang restaurant. Pwede rin kayo mag-food trip. Meron ding hotel kung gusto niyo mag-overnight. At ang maganda dito, may view siya ng dagat, mangroves, very relaxing, ayan no.
Ang ganda lang ng vibes, mahangin din. Ang dami ngang tao na namasyal dito kasi kakalip lang ng bagyo. At marami ding naka-check-in. Dun sa likod na part, meron yang resto bar. Nakita ko, Instagrammable siya. Pwede kayong mag-selfie-selfie. At ayan yung view oh. Pag zoom ko, ang lakas na nga ng hangin kasi open sea na siya. Pero ang maganda, nahaharangan naman siya ng mga mangroves. Kaya safe na safe. At meron din silang mga fresh seafood dito na sa aquarium pa. So siguradong fresh yung mga lulutuin. At ito nga yung nagustuhan ko dito, yung open field nila na may mga higaan. Pwede kayo dyang mag-relax-relax. Meron ding mga kumakanta.
So ayan, mag-order na kami ng food dito. Magandang mamasyal kasi underrated pa siya. Wala pang gaanong pupunta at hindi pa masyadong saturated. One of the hidden gem here in Guimaras. Guimaras, newest tourist destination here. Bagong bukas lang. Sa harap siya ng beach. Ayan. See, ang ganda ng lugar. Hidden gem. Ganda ng view dito, guys. Ayan. Ganda, ma'am. May aquarium pa siya ng mga
May,
live na lobster.
Yung ano tawag doon?
Lobster.
Lobster. Consumable naman yung 500. Dalawa.
Okay lang. Dinala ko dito nila Cheery Ariston. Ayaw mag ano. Yan, ganda. Very romantic place. Here in Guimaras. Ay, totoo nga. Ang tamis.
Walang ano yan, ma'am.
Parang may sugar, pero walang sugar.
Matamis.
Tamis talaga.
<laughs> Bongga. Bongga din yung lugar.
Here in Guimaras.
Yes.
Tamis.
Bongga.
Tamis, totoo nga. Tikman mo, ma'am.
Papasok yung ano sa
Ayan na, yung barko, yung barko, yung barko.
Ay, yung barko, ma'am.
Yung ano, wait, wait, wait.
Basketball court na barko.
Yung barko.
Sige na, go.
Guimaras Mango.